Tayo na yung gustong tumulong, tayo pa yung mapapasama sa bandang huli, di ba?
Winter, Summer, or Fall.
Spring!
Tuloy ang buhay sa Canada.
Magandang araw, magandang gabi kung nasaan man kayo ngayong araw na to, mga kainags, ano? Uh, pupunta tayo ngayon sa ano, sa Lotto Outlet. I-check na natin kung nanalo tayo, mga kainags, ano? Yan. By the way, ano nga pala ngayon, mga kainags, ano? Uh, September four, twenty twenty-three. Happy Labor Day at Holiday. two point five pay para sa mga may pasok dito sa Canada. Yan. <laughs> So hindi naman pala lahat ng mga ng mga empleyado ay hindi two point five, ano. So depende yan sa ano, depende yan sa employer nyo. Yan, kasi sa amin, sa employer ko, kung saan ako nagtatrabaho, pag may pasok ka during holiday, bayad ka ng two point five per hour. Nakpo, Panginoon. <laughs> Kaya yung tawa ko na lang, yung aking halakhak na lang, mga kainags, ay ganun kasaya. At ang aking mga ngiti, umaabot hanggang tenga. Yan. Eh kung manalo pa tayo ngayon, hmm, ano na? Hmm, panalo na. Walang katalo-talo. Yan. Uy, uh, nandito tayo ngayon sa kung saan ay merong crime scenes na lagi nating napapansin, mga kainags, ano? <clears throat> Pero napapansin ko ay mukhang wala na yung wala na yung tali. Ayan, oh. Wala na yung tali, ano? Wala na yung taling nakikita natin. Tinanggal na siguro. Ano na, back to normal na. Ayan, oh, yung bahay na yun, oh. Yung pangalawang bahay mula rito hanggang doon. Meron daw naganap na hindi magandang krimen dyan. May namatay, may tao pa rin kahit pa paano. Iyan ko, i iganon ko yung camera, mga kainags, no, kasi baka nag-uusap sila, baka yung may-ari ng kamag-anak ng bahay na yun ay makita na nakatutok yung camera sa kanila, eh magalit sa atin. But total, hindi naman tayo nakita, malayo, nasa malayo tayo eh. Pero everything are ano na, back to normal na. So mga kainags, ano, meron akong tatanungin sa inyo. Kung sakali bang manalo kayo sa loto, ano ang gagawin nyo? Halimbawa, let's say, sabihin natin, uh, nanalo lang kayo ng two hundred Canadian dollars. Hindi, two hundred thousand Canadian dollars. Ano ang gagawin nyo sa pera na yon? Yan. So, syempre, yung iba sasabihin nila, magbabayad ng utang, diba? Yung iba naman sasabihin nila na bibili ng bahay or babayaran na yung bahay, diba? Yung iba naman ay, nako, magreretiro na ako sa Pilipinas, diba? Yung iba naman ay, nako eh, bibili pa ako ng bahay, o diba? Maraming mga kanya-kanyang mga plano sa buhay kung sakaling manalo sa loto. So teka lang muna mga kainags, ano? Pasok lang muna tayo dun sa ano, sa Sa lotto. Ano ba to? Eh, parang nagbago na to. Parang lumiit yung convenience store. Tara, pasok muna tayo dito. The moment of truth.
Visiting all
Pag ito, tingnan natin. Pag ito tumama, tingnan natin ha.
I love the Halloween season, and I went to go visit Spirit Halloween South Common.
Ano ba to? Saan ba yan?
The man who runs that place came over and shook my hand because he recognizes me every single year.
Tama ba?
When I come in, we get married, and he says, well, now you go from marriage right into uh, haunting.
Parang ayaw ah. Ayaw ah.
My order in three years, nor have I changed the order of the blizzard.
Draws not complete. Paano ba to? Eh, <laughs> mahirap talaga pagka hindi ka talaga regular na tumataya sa lotto mga kainags, ano. So, pin, ano ako doon, nagtanong na ako doon sa tumulong sa ating kahapon. Sabi ko, bakit uh, non-winner? <laughs> Eh, talaga naman daw talaga hindi ako nanalo. So, by the way, September three kahapon mga kainags, so tumaya tayo sa lotto. So, hindi tayo nanalo. Tapos sabi niya, meron pang September seven dyan. Abangan mo sa September seven, meron pa yan, isang draw. Baka doon ka manalo. O, di ba? So, kung hindi man tayo pinalad ngayong araw na to, baka sa September seven, pala rin tayo mga kainags, ano? Hindi ko alam, akala ko sabi ko one draw lang eh. Anyway, wala, wala naman kasi alam sa pagtaya-taya ng lotto, no? Meron pa palang September seven dito. Sabi ko kahapon lang. Anyway, <laughs> baka, baka ito yung chance natin. So, mga kainags, ano? Balik tayo doon sa usapan natin. Sa ano ang gagawin nyo kapag kayo ay nanalo ng two hundred thousand Canadian dollar. O, di ba? Ako mga kainags, kung ako tatanungin nyo, sasabihin ko na rin, ang unang-una kong gagawin, babayaran ko na yung bahay ko. Babayaran ko na agad yung bahay ko. Para tapos na, wala nang utang talaga, no? Kasi meron tayong utang na tinatawag na, yung normal na utang, normal na utang ay yung syempre yung pagkuha ng bahay. Yan ang mga tinatawag natin na normal na utang. Di ba? <laughs> Tapos, ang sunod kong gagawin mga kainags, uwi akong Pilipinas. Magre-retiro na ako. Tapos uh, doon sa Pilipinas, eh, bibili akong bukid. Yeah, magsasaka ako para syempre meron tayong exercise pa rin kahit papaano. 'Di ba? Napakasarap. Tapos siguro sasabihin ng iba, sasabihin nyo yung iba na hindi pa nakakapunta ng Canada or hindi pa nakakatira sa abroad na malamig. Siguro sasabihin nyo mga kainags eh, bakit ka pa pupunta ng Pilipinas eh? Nandiyan ka na sa Canada, ang sarap-sarap na ng buhay mo dyan. Babalik ka pa rito sa Pilipinas. Tum- tumpak, di ba mga kainags? Totoo yun. Totoo yun. Napakagandang tanong. Yan. Kasi kami mga kainags, ano, especially ako, sa aking opinion, sa aking naranasan, uh, na nakatira na rito sa Canada. Kasi mga kainags, alam na namin yan mga kainags, ano? Alam na namin yung differences ng Pilipinas at ng Canada. Kaya di ba hindi nyo ba napapansin minsan pag may mga kababayan tayo na umuwi ng Pilipinas, gano'n na lang kasaya. Gano'n na lang yung excitement na nararamdaman pag uuwi ng Pilipinas. Tapos pagbabalik na sila ng ibang bansa, o, di ba, babalik ng Canada mula sa Pilipinas, malungkot, di ba? Sasabihin nila back to reality. Yan. Kasi mga kainags, ano, uh, kung ako tatanungin nyo, masarap ang buhay talaga sa Pilipinas. Masarap ang buhay. Yun nga lang, syempre, mahirap mabuhay sa Pilipinas pag wala ka talaga. Pangalawa, syempre yung sistema. Mahirap talaga pag yung walang-wala, di ba? So sa akin kasi mga kainags, in my, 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 my status, kasi ano na ako, eh, Canadian citizen na ako, no? Kaya malakas ang loob ko na tumira ng Pilipinas, magretiro sa Pilipinas, at anytime na gusto kong bumalik ng Canada, makakabalik ako. Kasi nga, Canadian citizen na ako. Kaya gusto kong magretiro sa Pilipinas. Anytime na pumunta ako ng Pilipinas, makakapunta ako. At anytime na gusto kong bumalik ng Canada, makakabalik ako. Meron naman na iba na mga kababayan natin na ayaw nang bumalik ng Pilipinas. Mga ganon. Pero sa akin, yung sinasabi ko lang naman mga kainags ay sa akin lang yun, ano. Kasi syempre, isa pa sa mga dahilan, eh, pag winter kasi rito mga kainags, ano, it's a lonely, lonely, basta, hindi ko masabi. Alam ng mga kababayan natin yan. Pwede kayong mag-comment mga kainags, ano, mga kababayan natin dito sa Canada na nakatira. Pwede kayong mag-comment kung ano yung, siguro naman alam niyo yung sinasabi ko. Yan. Pero hindi naman ako sinasabi nagre-reklamo na ayoko na rito sa Canada. Kumbaga, at my age kasi na, syempre, nandun na ako sa, sa edad na paretiro na, eh, yun na yung naiisip ko. Pero syempre, pag bata pa kayo, siguro eh, doon pa lang nagsisimulang inyong pangarap, eh hindi nyo pa naiisip yung sinasabi ko. Hindi nyo pa alam yung sinasabi ko. Kasi magkaiba tayo ng edad. O, tara. Tara, pasok na nga ako. Drama ko. Hmm? Ramdam ko na yung lamig ngayon, kumakagat na. Pero nakatsinelas pa naman ako, napapansin nyo. Nakatsinelas pa naman ako yan. Oh. Kung napapansin nyo, no? Kaya pa naman yung lamig, pero nandoon na. Ramdam mo na. Kumakagat na. Tinawag tayo ng kapitbahay natin mga kainags, ano? Yung kapitbahay natin dito. Yung susi raw ng sasakyan niya, pati yung extra key niya, naiwanan niya doon sa loob ng sasakyan niya. Ngayon hindi niya mabuksan yung ano, yung sasakyan niya kasi wala nga raw siyang susi. Hmm. So humihingi siya sa atin ng tulong. So tingnan ko kung may magagawa tayo, no. So may mga gamit ako rito mga kainags, ano? Yan, no? Just in case na Masarado yung, malaki yung pintuan ng sasakyan natin. Pakita ko sa inyo ah. Dito natin sasaksak yan, ah. Ganyan oh. Yan. Tapos uh, pipindutin natin ito para umangat to. Ganyan gagawin natin. Let's go, let's try. Ah, uh, ah, hindi ko na tinuloy mga kainags, ano, kasi sabi ko sa kanya bago ako nagsimula, ah, hindi ako professional para gawin to. Binili ko lang to dahil sa personal na purpose ko kung sakaling mangyari sa akin yan. Tapos pangalawa, sabi ko ay ang kinakatakot ko, baka ma-damage ko yung sasakyan mo. Yan. Eh ayokong gawin muna without your consent. So sinabi ko yun, hindi agad ako bumira ng bumira. So sabi niya, ay ganun ba? Sige, uh, tatawag na lang daw ako, magtatawag na lang daw siya ng iba. So at least mga kainags, ano, uh, pinakita natin sa kanya na gusto natin tumulong. At saka bago tayo magsimula, eh, sinabi natin sa kanya na hindi talaga tayo professional at hindi pa natin nagagawa <laughs> yung gagawin natin sana ngayon. So binalaan natin siya kasi mahirap yung bira tayo ng bira tapos may masira tayo eh. Alam niyo yung tayo na yung gustong tumulong, tayo pa yung mapapasama sa bandang huli, di ba? Kaya hanggat maaga bago tayo, bago natin simulan ng isang bagay na humingi doon sa mga humingi ng tulong sa atin, eh sabihin natin sa kanila yung totoo. Mahirap yung nagmamarunong-marunungan tayo, di ba? O, di ba? At least kahit pa paano, naipakita natin sa kapitbahay natin na willing tayong tumulong. <laughs> So yung kapitbahay natin mga kainags, ano, tuwan-tuwa siya. To, tinawag niya ako kasi daw yung isang susi niya, nakita niya. <laughs> Mabuti na lang eh, hindi natin tinuloy yung pagsira doon sa pintuan ng sasakyan niya. <laughs> Buti naman nakita niya. Nakita niya raw. Buti naman. Ay, ganun talaga siyempre mga kainags. Minsan eh, pagka nagkakaedad talaga tayo eh, minsan eh, makakalimutin na tayo. Ganun talaga tingnan pag bagong gupit yung ano natin mga kainags, ano? Yung lawn natin, lawn grass, no? Ganda talaga sa mata. Hmm? Wow. Ah. So, ganito pala mga kainags yung ano, no? Yung nag-iisa. Ibig sabihin nag-iisa, eh di ba nasanay tayo na kasama natin lagi ang mahal na reyna. Tapos uh, kumpleto kami dito sa bahay. Tapos ngayon dalawang linggo nang wala si mahal na reyna. Tapos yung panganay na prinsesa natin kasama natin dito, wala naman, nasa trabaho, di ba? Parang ano eh, no? Parang nakakaano lang, nakakapanibago. Siguro ganyan yung mangyayari sa atin pagka <laughs> iniwan na tayo ng ating mga anak, ano? Yung halimbawa, nagkaroon na sila ng sarili nilang pamilya. Babalik tayo sa normal na dati. Di ba kasi dati binata tayo, wala tayong asawa, wala tayong girlfriend. <laughs> Mag-isa lang tayo, tapos nagka-girlfriend tayo, nag-asawa, nagkapamilya, nagkaanak.
Tapos darating yung panahon na aalis na yung mga anak mo kasi mag-aasawa na sila, magagawa na sila ng pamilya, di ba? Tapos syempre, sa mag-asawa, may mawawala, di ba? Hindi natin maiwasan yan. May maunang, may mauunang mawawala. Hanggang sa mag-isa ka na lang uli, di ba? Ganon talaga ang buhay, mga kainags, ano? Kaya dapat talaga eh, enjoy life. Enjoy life. <sighs> Nagiging sentimental lang ako ngayon, <laughs> mga kainags, ano? <laughs> Namimiss ko lang yung mahal na Reyna. <laughs> Tara, baka umiyak ako rito. Kita ng kapitbahay. Coffee muna tayo, mga kainags. Tamang-tama to sa ano, masarap to sa malamig-lamig na panahon. Tapos si mahal na Reyna, mga kainags, ano? Hirap po makausap. Tsaka meron nga pala ako nabasang comment, uh, yung sa cellphone ni Mahal na Reyna. Pagka iPhone daw ang cellphone ni Mahal na Reyna, madali raw lagyan ng op, ano, open, parang naka-open line yata, ano. Kasi yung, yung cellphone ni Mahal na Reyna, Samsung, mga kainags. Siguro na, nung nakausap ko siya mga tatlong beses or apat na beses na ngayon mula nung dalawang linggo na umalis sila. Ah, baka sabi siguro ni Mahal na Reyna, no? Ay, ngayon nga lang ako makakalaya sa ingay ng bunganga mo sa loob ng bahay natin. Bunganga ka ng bunganga sa kakablog mo eh. <laughs> Pati ba naman dito sa Pilipinas, gusto mo pa akong tawagan para mag-messenger tayo tapos <laughs> so siguro sabi ni Mahal na Reyna, huwag kang mag-alala, dalawang linggo na lang, babalik na kami dyan. <laughs> So si Mahal na Reyna, mga kainags, eh, magaling din ano yun, eh, magaling din makipagbiruan sa akin yung pag nandito kami. Yun nga yung namimiss ko sa kanya, no? Mga punchline minsan, yung mga banat din sa akin minsan, no? Nakakamiss eh. Sobrang miss talaga. Ganon talaga, mga kainags, ano? May masaya, may lungkot. Pero sa araw na to, ako ay malungkot. Lonely, I, Mister Lonely. Ay, mga pala, hindi na ako kakanta. <laughs> Kasi meron ako nabasang comment. Pag kumakanta raw ako, ini-skip niya raw yung videos. <laughs> So hindi na ako kakanta. At saka masama yung panahon, baka tumuloy yung ulan. Mahirap na, mga kainags, ano. Pero alam nyo, mga kainags, ano, minsan talaga hindi ko talaga ano, eh, mapigilan yung sarili ko na ano, eh, alam nyo yung maganda kasi pag nailalabas mo yung gusto mong ilabas, kung masaya ka, di ba? Maganda yung nilalabas mo para maging kontento ang buong araw mo eh, no? Kaya pasensya na. <laughs> Gusto ko talagang kumanta. Kunti lang, kunti lang, konting kanta lang, parang awa na. Konti lang, wag yung, wag yung skip, konti lang. Ito lang, siguro mga two, three seconds lang. Lonely, hi Mister Lonely, I have nobody.
On my heart. Bihira naman mga kainags. Kasi parang nag-aalangan akong kumanta eh. Sige na nga. Okay. <laughs> Pwede kayong mag-comment mga kainags. Ano, doon sa mga gustong kumanta ako. Yan. Pwede kayong mag-comment. Doon sa mga ayaw, mag-message lang po kayo para, syempre, nagdedepende rin tayo sa mga subscribers at viewers natin kung ano yung gusto nyo mga kainags. Ano. Syempre, yung mga ginagawa natin mga vlog minsan eh. Kailangan yung mga gusto natin, yung mga naiisip natin na alam naman natin na pwedeng gawin, gawin natin sa pagbablog mga kainags. Ano. Ngayon, pag maraming mga nagsabi na wag mong gawin yan, hindi maganda, susundin natin yan mga kainags. No? Kasi yun yung ayaw ng mga, mga, ano eh, mga subscribers tsaka viewers. Pero syempre, hindi naman kaagad susunod tayo sa mga subscribers tsaka sa mga viewers, di ba? So syempre, titimplahin din natin mga kainags. Kaya pero syempre, maraming maraming salamat sa mga nagko-comment kasi syempre, nagkakaroon ako ng idea kung ano yung mga gagawin ko at dahil doon sa mga comment nyo, nakakapag-isip ako ng ibang idea at mga nadidiscover na idea kung ano yung mga gagawin ko pa sa mga susunod na mga vlogs ko. Kaya importante yung mga comment nyo. Kasi kung hindi kayo magko-comment, hindi ko alam, di ba? Syempre, hindi ko alam. Hindi ko alam. Kaya okay lang sa akin mga kainags, ano, kahit na hindi maganda yung comment nyo. O, kung maganda comment nyo, mas maganda. Kung hindi man maganda ang comment nyo, okay lang din mga kainags, ano. Kasi uh, dyan ko nalalaman kung saan ako dapat mag-improve. Yan. Kaya importante yung mga comment nyo para bastos naman itong aso na to. Hindi ka man lang mag-excuse. Pambihira ka. Bihira ka. Hindi ka man lang mag-excuse bago ka bumahing. <laughs> Pata. Mwah! Nagbablog ako. <laughs> Nagbablog ako. <laughs> Palabasin ko raw. Gusto raw lumabas. Oh, na! Ayan na! Ayan! Ayan, labas yan. Oh. Yan. Kasi kukulong na naman natin yan mamaya kay mga kainags, ano? Kaya sabi niya eh, bago mo ako iwanan eh, gusto ko muna mag-enjoy sa labas. Talong na masarap. Pang-ulam at pambaon.
Sir Inags, yan. Sir Inags, ah, maraming maraming salamat po. Sana po tayo eh magkita. Idol na idol kayo ni Utoy, ng aking anak. <laughs> God bless po. Tapos, Jose Rizal Adventure.
Salamat po!
Yan greetings kabayan from Houston, Texas.
Maraming maraming salamat! Hmm, yan, shoutout din sa Limoyco Family Vlogs, ano?
Jose Rizal Adventures, maraming maraming salamat po.
Maraming salamat, shoutout sa anak mo, kay Utoy. Tsaka shoutout din kay Mahal na Reyna mo. Thank you very much. Ngayong araw mga kainags, masarap magtrabaho, ano? Kasi nga two point five ang bayad sa atin ngayong araw na to. Kaya <laughs> gaganahan tayong magtrabaho. Yan, kain tayo mga kainags, ano? Yung ulam natin, oh. Tsaka yung talong. Sarap nito mga kainags, oh. Hmm. Sarap.
Mm. Sarap ng talong. Sarap magkamay. Uwian na naman tayo mga kainags. Ito yung pinakamasarap na moment eh, no? At saka ito yung pinakapaborito kong oras. Yung uwian na. Yan. <laughs> Tsaka hindi lang yun mga kainags. Ano, bukas, araw ng Tuesday, day off na naman tayo. Di ba? At saka syempre, <laughs> mamamasyal na naman tayo kung saan saan. <laughs> Ay, inabangan tayo. Oh.
Siyempre.
Shoutout nga pala kay Jonel Pamandanan, ano, tropa natin mga kainags, ano. Sa kanya ako nagtanong yung sa Pick four. Marami akong alam. Ay, ano ba yun?
Tama, tama.
<laughs> Tama.
Saka pag may kailangan ka lang ng number, sa akin nang tanong.
Hindi kasi ano, <laughs> oo.
Oh.
Ayan, tropa na, tropa talaga natin to. Thank you. Ano, kita tayo sa Huwebes.
Oo ba?
Huwag mo hahanapin bukas, ha?
Eh, siyempre.
Alam mo kung bakit?
Bakit?
O, day off tayo, pambihira. Hindi ako papasok. Pambihira. <laughs> Sige. So mga kainags, ano, at maraming maraming salamat. Hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Maraming maraming salamat sa pagsama. Hanggang sa muli.